Sa kabilang dako, ang Quran na pinaniniwalaan ng mga Muslim na salita ng Diyos na ipinahayag kay Propeta Muhammad ay naisulat at naisaulo mula simula hanggang katapusan noong nabubuhay pa ang propeta mismo. Sa loob lamang ng isang taon pagkamatay niya, ang unang batayang nakasulat na teksto ay nagawa na. At sa loob ng labing apat na taong pagkamatay niya, may otorisadong mga kopya o teksto ni Uthman na ginawa mula sa batayang codex ang ipinadala sa mga kabisera ng sambayanang Muslim at ang mga hindi otorisadong kopya ay sinira. Magmula nang yumao ang propeta noong six hundred thirty-two C E, may dumaraming bilang ng mga tao sa bawat sumusunod na salinlahi ang nakasaulo ng buong teksto ng Quran mula sa simula hanggang sa katapusan. Sa ngayon ay mayroong libo-libong tao sa buong mundo na bumibigkas ng buong Quran sa memorya sa buwan ng Ramadan taon-taon at sa iba pang mga okasyon. Ang isa sa mga pangunahing orientalista, si Kenneth Cragg, ay nagsabi ng sumusunod hinggil sa pagsasaulo at pagpapanatili ng teksto ng Quran. Ang pangyayari ng pagbigkas ng Quran ay nangangahulugang ang teksto ay bumagtas ng mga siglo ng walang patid na buhay na bunga ng debosyon. Hindi ito maaari sa makatuwid na ituring na isang bagay na antiquarian ni isang pangkasaysayang dokumento mula sa isang malayong kahapon. Ang isa pang eskolar na orientalista, William Graham, ay nagsulat, para sa di mabilang na milyon-milyong Muslim sa higit na labing apat na siglong kasaysayan ng Islam, ang kasulatan, Al-Kitab, ay aklat na pinag-aaralan, pinabasa at pinapasa sa pamamagitan ng may tinig na pag-uulit-ulit at pagsasaulo. Ang nakasulat sa Quran ay maaaring magtakda ng nakikita sa teksto na sinasanggunian ng makadiyos na salita sa paraang hindi nalaman ng kasaysayan. Ngunit ang pagsinasanggunian ng aklat ng Quran ay naisa sa katuparan lamang sa kabuuan at kaganapan nito kapag pinibigkas ito ng tumpak. May isa pa, si John Byrne, na nagpahayag, ang paraan ng pagpaparating sa Quran mula sa isang salinlahi tungo sa kasunod sa pamamagitan ng pagpapasaulod sa mga bata ng pinibigkas na kaugalian ng mga nakatatanda nila ay nagpahupa kahit paano sa simula pa sa napakasaklap na mga panganib ng tanging pag-asa sa nakasulat na mga kasulatan. Sa katapusan ng makapal na akda hinggil sa pagtitipon ng Quran, ipinahayag ni Burton na ang teksto ng Quran na taglay ngayon ay ang tekstong dumating sa atin sa anyo na binuo at inayuna ng propeta. Ang taglay natin ngayon sa kamay natin ay ang Mushaf ni Muhammad. Ang katulad ng mga tuntunin ng pag-aanalisa na ginamit ng mga eskolar ng Biblia sa mga manuskrito ng Biblia at naglantad sa mga kasiraan at mga pagpapalit ay ginamit sa mga manuskrito ng Quran na kinalap sa iba't ibang lupalop ng mundo.
Ang mga matandang manuskrito mula sa Library of Congress sa Washington, D C, Chester Beatty Museum sa Dublin sa Ireland, sa London Museum at pati na rin sa mga museo sa Tashkent sa Turkey at sa Ehipto mula sa lahat ng yugto ng kasaysayan ng Islam ay naipaghambing na. Ang resulta ng lahat ng gayong pag-aaral ay nagpatotoo na hindi nagkaroon ng anumang pagbabago sa teksto mula sa orihinal na pagkakasulat nito. Halimbawa, nangalap ang Institute for ng Pamantasan ng Munich, Alemanya na mahigit forty-two thousand kumpleto at di kumpletong kopya ng Quran at masusing ipinaghambing ang mga ito. Matapos ang mga limampung taon ng pag-aaral, iniulat nila na sa mga usapin ng pagkakaiba sa pagitan ng sari-saring kopya ay walang mga pagkakaiba maliban sa paminsan-minsang mga pagkakamali ng mga tagakopya na madali namang matiyak. Ang institute ay nawasak ng mga bomba ng Amerikano noong panahon ng ikalawang digmaang pandaigdigan.